Okay, punto por punto ako. Uh, kahit ako'y uh, nagpapa-check up ngayon dito sa Veterans at galing ako ng <laughs> dalawang hospital ko, Biluna. Uh, ang daming mga tanong, ang daming tanong, ang daming, ay Diyos ko, uh, di na ako makapahinga. Mm, mga kaibigan ko. Okay. Uh, ganito. Sa mga tanong ninyo, kasama pa ba kayo dahil walang result doon sa investigation ng ARTA? Ang pinag-uusapan doon sa ARTA, ano? Ang pinag-uusapan sa ARTA, ang mga comment ko doon. Ang sinasabi ko doon ay walang bayag ang ARTA. Walang pangil. Ano? Or selective pangil. <laughs> Ano ba? Ano ba correct term? Selective action sila. Bakit ko nasabi yan? Punto por punto tayo, pupuntuhan ko ha. Kasi mahirap magpaligoy-ligoy at hindi natin matulungan ang kapwa natin Pilipino. Okay, paliwanag ko. Ha? Yung sinasabi ko na yung sinasabi ko na walang bayag ang ang ARTA or selective dahil yung veterans, sabi, uh, what I mean, P B A O, P B A O, P B A O. Dinirect nila ang P B A O to release the two hundred thousand to the complainant right away. Ano? Kasi one million yung claim ng isang complainant, pero nagkaroon sila ng kasunduan na talagang two hundred thousand, okay. We settle two hundred, release mo, sabi ng ARTA. So ano ginawa ng P B A O? Ni-release. So, yan ang information galing sa P B A O. Eh. May pangil pala eh. Bakit ang P G M C, si Kenan Lupina, hindi nila kayang orderan? What is behind sa P G M C? Dahil bilyon. Pwede na lang paghati-hatian ng milyon-milyon. Ay, laki ng pera. Ano? Kaya big syndicate ito. Ha? Big syndicate. Ah, sorry na kung makulong ako sa sinasabi ko. Dahil biruin mo, nirelease yung seventeen thousand, seventeen, uh, more or less eighteen billion for the differential of two thousand, two thousand twelve. Nilabas ni Pangulong Digong two thousand seventeen June. Sa administrasyon ni Pangulong Digong. Tapos natapos nilang release up to two thousand eighteen ang fourteen billion. So sabi ko nga, nagkamali ako the, the previous announcement ko na nasa three billion. Yung pala, may nagpa sa akin sa correction yung kan mo. Hindi yan, four point nine billion. So four point nine billion natira. Ngayon, yun yung hinahanap natin. Nasaan yan? Inirelease na yung budget na yan eh.
Sabihin natin, nasa D B M, ano? Sabihin natin sa, nasa D B M, ano? Pero yung pera na yan, nirelease intended for the pensioner. So sabihin natin naka-deposit. Saan naka-deposit? Sa bangko, sa ibang bangko, sa land bank, or whatsoever, kung saan yung pera. Ang point dyan, na-release na. Eh bakit hindi nila nabibigay? Yun yung tanong. Ang katwiran noon sa akin, ulitin ko ha, paulit-ulit ito ha. Ang sabi nila, hinihintay nila ang M O A ng P S A, sumunod anti-red tape M O A. Pagkatapos noon, two thousand twenty-two yun ha. Ani, twenty-one pa pala yun, twenty-one. I remember dahil yun ang kamamatay ng aking panganay na kapatid. To April twenty, twenty twenty-one. Ano? Tandang-tanda ko yun na pinapawi na ako pero hinintay ko pa rin yung schedule ko sa, ah, P G M C. Oh. Okay. Itong year, mga four months ago, nagkaroon uli kami ng meeting sa P G M C conference. Nang sinasabi naman nila, kulang sila ng personnel. Tan- subaybayan nyo yung aking mga sinasabi para hindi tayo paulit-ulit. Tulungan natin yung mga hindi nakakaintindi at yung nakakaintindi, kayo na magpaliwanag. Ha? Ang rason na naman nila, kulang sila ng personnel. Dahil ayaw daw sila bigyan ng G one A F P. Oh. So magsisihan na sila kung sino may kasalanan. Yan yung, yun yung dahilan, hindi na i-release yung four point nine billion. Although nakapag-release sa padandahan lang. Kaya sabi nga ng isang bugok na officer, aabutin ng ten years bago matapos. Pinahamak niya pa yung A F P. Ano? So, I'm sorry for the word kasi direct tayo magsalita na punto, pinupuntuan natin. Kasi paulit-ulit ito. Ano? So, ulitin ko, ang mga tanong ninyo, kasali ba kayo sa tatalon sa December? Ang sinabi ko noon, tatalon na tayo, pero hindi lahat kayo tatalon. Kasi hindi ko alam ang listahan ng mga bugok na nasa P G M C. Sila ang nakakalam now. After sixteen December, at hindi kayo nakasama, at alam niyo kasama kayo, na hindi kayo sinama, magreklamo na kayo sa ombudsman directly sa pangalan ni Colonel Joselito Lopena.
Pangalan niya na. Para siya ang mismo mag-aayos. Kasi hindi naman niya inaayos ang prosesong tamang proseso na sinagot niya sa ARTA na we are, they are following on the legal process. Following, ano legal? You already violated the, the Republic Act eleven zero thirty-two. Tapos you follow the, the policy and laws. Ano yun? Parang ang pagkaintindi mo sa lahat ng pensioner, hindi nakakaintindi. Ano? Sorry, sorry. Hindi ko pala nakuha ng picture. Oh. Kasi, andito ako sa Biliw na eh. Ah, sa veterans nagpapacheck up. Ang daming tanong. Ha? Hindi kayo lahat mabibigyan. Kahit kayo mga byuda, hindi kayo lahat mabibigyan. Dahil yung pera na yan, nahirapan silang kolektahin. Aywan kung saan nila kukolektahin yan. Alibay na lang nila yon. Okay, sumagot kayo, P G M C, magdebate tayo sa publiko. Ha? Magdebate tayo sa publiko. Kaya ko kayong harapin kasi sino pang ipagsama mo lahat yung mga mag-abogadong matatalino dyan. Hindi po pwedeng matalo ang katotohanan. Tandaan ninyo. Ang katotohanan, kahit grade one lang ang magdepensa niyan, kayang i-depensa yan. Basta katotohanan. Ano? Okay. So, ganon. Ano? Yun yung sagot ko. Hindi lahat kayo mabibigyan. Kasi ang dami. Hindi, kasali ba kami, sir? Kasa. Hintayin nyo ngayon December sixteen. Ang kulit nyo. At kung hindi kayo masama, magreklamo na kayo directly sa pangalan ni Colonel Joselito Lupingna. Ano? So, ganon. Ah, uh, puro kayo si tanong sa Facebook, hindi kayo nag-e-effort. Magreklamo na kayo para lumabas ang katotohanan. Ano? So, ano ba ang dapat i... Ang sigurado doon sa, sa differential or monist ng two thousand two thousand twelve, mayroon talaga silang ibibigay, pero hindi lahat. Now, yung sa two thousand nineteen differential, hindi pa sila doon na nako-corner natin. Pero bandang huli yan, makukuha rin natin yan sila. Pero malay na natin, baka i-release nila yung iba. Tapos yung mga prior years natin. So iniisa-isa lang natin. Ma- tumulong kayo sa akin. Huwag niyo akong gawing palaging utusan. Dahil voluntary lang ako dito. Kasi kung ako ang may problema dito, ano? Kung ako may problema dito, matagal ko nang inayos ito.
Bahala na kung ano mangyari kasi akin yan, pinaghirapan ko, pinagpawisan ko umakyat ng bundok, nagkahulog-hulog ako sa bangin ng madilim na hindi ko na alam na bangin na pala, nahulog ako. Oh? Nagkapa, naglalakad sa araw at ulan. Tapos paglulukuhin lang tayo ng laking opisina. Ha? Ewan ko. So, ganun lang. Huwag na kayo magsitanong. After December, pag wala kayong inaasahan na alam nyo kasama kayo, magreklamo na kayo. True, ombudsman. Ha? Ombudsman na tayo. Kasi wala na pangal yung anti-red tape. Tingnan nyo yung birada ko sa anti-red tape. Selective justice siya. Ha? Ba- Kaya kong panindigan yan, yung selective justice ang ARTA. Dahil alam ko may basis na ako eh. Sabi ko nga, mayroon akong isang naisip eh. We are fighter before, now no more. Bakit hindi na tayo naging matapang sa karapatan ngayon? Ano? Ang daming ang tatapang. Ako pang binabanata, ako pang inaaway ng mga ibang mga ungas dito. Ano yan? Nagsisipsip, nagpapalakas. Hindi kita papatulan kasi sayang ang buhay ko sa iyo. Ang buhay ko ay para sa bayan. Hindi kita papatulan. O baka nagpapasulsol ka kasi nabayaran ka kaya nag-isog-isog ka. Okay, so much for that. Ulitin ko, paulit-ulit. Mag-monitor kayo after December, hindi kayo nakatanggap. Kailangan magreklamo na kayo sa ombudsman. Yun ang solusyon para mabuksan ang katotohanan. Now, kung Senado or Congress, kailangan natin ng preparasyon. At tulungan nyo ako. Wala pa akong budget, pero kung may budget na tayo, hindi ko na kailangan ng tulong nyo. Salamat, salamat. Ayan o, oh. Veterans ako ngayon oh. Eh, maraming tanong, kaya lumabas na lang ako para sagutin ko ito. Ayan.